Hello, good morning po. Ayan.
Umalis na si Tito Fred?
Yeah. Po ako natulog kina Precious kasi sasabay po ako sa kanila papunta pong Manila. So ako po ay babalik na po sa aking trabaho. Dito po ako natulog sa Biga kasi ayoko pong umalis kasi sa amin na nakikita po ako ng nanay na aalis kasi hindi maiwasan po ng nanay pag ako umaalis ay umiiyak. Opo. So ayan, nakaprepare. Kasama po namin si Ineng. Hi, Nene. Ayan, pamangkin po ni Precious. So, ayan po, bubukan liwayway na. Ayan po ang aming sasakyan. Ayan. So, ayan po si Kapitana. Hi, Kapitana. Si Mother.
Hello.
Oh, salamat.
Isusumbong ako kay Kapitana.
<laughs>
Kapitana, si Alfredo po, nagagala.
<laughs> So, yan. Bali, pupunta po sila ng ano, ng Manila kasi dadating po ang kanyang anak, di ba? Si Joy, galing po ng Japan. So, syempre, sasabay na ako para makalibre. <laughs> Ayan, ang ganda-ganda ni Kapitana. Hello, Kapitana.
Good morning.
Ayan, hello, good morning.
Hi.
Napaka-fresh sa Kapitana ng Biga.
Pag-follow naman ng vlog ni Richard Mendoza. Maraming salamat po.
Ay, salamat, Mother.
Napakabait niya.
Ay, salamat po, Kapitana.
Mabait siya sa magulang, kaya pinagpapala.
Ay, thank you po, Kapitana. Neneng, ready ka na?
Ako anak ni Mami Joy.
Okay, Mami Joy. So,
Tapos ito yung lola ko.
Ayan, napakalambing na bata po yan. So, magkikita na kayo ng Mami Joy.
Bye-bye! See you subscribe!
<laughs> Napakabibo pong bata nito. Oo. So, lalaban kita ng Miss, Mini Miss You, ha? Hello po. So, hinihintay namin po si ano, si Precious. Nagbibihis na po sa taas. So, ayan. Welcome to Calapan City Pier. Ayan. Diyos ko, ang aga po namin.
Paitan nga.
Aray ko. So everybody are excited na. So, ayan.
Andito na kami sa Manila!
Wala pa kayo sa Manila.
Salamat po. Enjoy po, enjoy. Enjoy ha. Birthday.
Bye-bye!
So, ayan, aalis na po sina Konsehal.
Mama, meron ka rin ID?
Mayroon.
Yay! Ako, Mama! Ano yan?
Umalis na. So, yung pong barkong yun ay ang malaki. Yan. So, kung maitatanong po ninyo, ang malalaking barko po ay lumalakbay po ng 4 na oras. Samantalang yung po mga sinasabi po nila na speedboat, yan, yung speedboat, diba? Ay 1.5 lang po. 1:45. Ang pier po o ang pantalan ng Calapan City, Oriental Mindoro. So, habang po si Precious ay nasa ticketing booth.
Wala na yung barko? Mali? Marami pa?
So, ayan. Papasok na po kami.
Isang bag. Kakalibag mo na yung bell para dito na.
So, ayan.
Pwede mag-charge ko?
So, nandito na po kami sa loob.
Ang ganda ng Calapan Pier. Dito, lagyan mo dito. Dito tayo.
So, yan. Hinihintay na po namin ang aming barko at talagang excited na po kami lahat na lumuwas. Ayan kami. Hi, Kapitana Abel. <laughs> Ay, talaga. Habang naghihintay po kami ng barko na aming sasakyan, ay iikutin ko muna po ang ilang mga sulok-sulok o parte ng... So, ayan po ang labas ng aming pier. Ayan. Talagang makikita po ninyo, napakalinis po.
So, may mga tindahan din po sa loob. Ayan. Tindahan po. So, ayan po, napakaganda po ng terminal ng Calapan City. So, wala pa pong mga pasahero ngayon. Kami po ang nauna. <laughs> So, mas magaling daw naman po ang mauna kasi makakaupo kami ng at talagang hindi po kami makikipag-agawan sa lahat ng upuan. Ayan. So, unti-unti pong pumapasok ang mga customer. Ayan. Ayan. Ayan, si baby po. Ay, thank you, Blight, sa egg. Blight na Blight. So, umalis po kami ng Viga na wala pong breakfast. So, pansamantala po kami kakain muna ng itlog. So, ito si Abel po, kapatid ni Blight. Si Precious.
Blight.
Si Precious. Kung dumadami ang mga tao. Ayan, ang dami po. <laughs> So, si Blight po, ayun, kumakain po at umiinom ng coffee.
Nahirapan ka ganyan, Inay?
Hindi. Ayan, pupunta na kami sa aking barko na pupuntahan na ka. Ang sasakyan namin is Starlight. Ayan. So, ako po ang naiwanan na. Andun na po sila. Ayan. Napakalaki po ng barko. Ang aming sasakyan. Ayan. So, ayan, papasok na po kami. So, ayan po.
Ay, babay muna Calapan. Ay, salamat po. Tayo po, kuya. Thank you. So, ayan, iniwan muna namin ang gamit. So, ayan, Diyos ko. Napaka tarik ng hagdanan kaya hinihingal ang Inay Banak.
Dire-diretso lang po. Pasuyo po ng ticket.
Oh. So, ayan po. Nandito na po kami sa barko at hinihingal ako. Ang taas kasi. So, ayan, dagat, napakabanayad. So, hindi po malakas. Ayan. Pigo po sila. Naiwan na naman ako. Asan kaya sila? So, dito pa lang po kami sa loob. Okay, at malamig. Makakapagpahinga na.
Yan, o, tama.
Ayan po, buhat dito sa <clears throat> barko, makikita po natin bayan ng Calapan City. Ayan. Medyo pag nandito kayo, kitang-kita po siya. Ayan. Kung bayan pero unti-unti pong umuunlad. Ayan. Ayan, magbe-breakfast po ang Inay Banak. So, umorder po ako ng just tosilog. Ayan. Ngayon lang po ako nakakita ng tosilog na may atsara. Oh! Ha! Siyempre tubig. Napakaginto talaga dito ang paninda po pag sa barko kayo bumili. So ito po ay nagkakahalaga ng 130 pesos. My God, at tubig po ay 30. Samantalang kung sa ordinary na tindahan, kayo po ay makakabili dito. Ito ay 10 piso lang. Ayan. So wala tayong magagawa. Talagang pagdating po sa barko talaga, ganun po ang kanilang so umalis na po ang barko.
So, gaya po ng sinabi ko. Ayan po. Sarap. Wala pong kaalam-alam mga kasama ko sa Batangas na ako po ay nabiyahe na. So, yan. Tapos na akong kumain. So, ang pagkain po ni Precious ay Spam ay hindi ko na muna po ibibigay kasi natutulog po siya. Naglalayag na po kami. <laughs> Diyos ko, hindi ko namalayan kasi kumakain po ako ng agahan ko. So, ayan, makikita po niyo ang pulo. Ito. Ayan po, ang napakagandang pulo. Na sinasabi nilang Matuko. Ay, nako. Paano kaya po kayo? Emergency. Meron po sakit or mabilisan ang kanilang pag-alis para po, syempre, ang kanilang pangangailangan. So, ito po yung last na pulo na madadaanan namin. Malaking pulo po. So, after nito po, ay makikita na natin ang Batangas Pier. Okay. So, medyo malayo pa rin po yun, pero makikita natin na talagang nandun yung mga iba't ibang mga building or mga pabrika dito sa tabing dagat. So, hindi ko po alam kung ano po ito. Basta lagi ko po nakikita ito tuwing lumuluwas po ako. Kasi yan. Okay. Banayad na banayad po. Banayad na banayad po ang alon. Talagang, yan, napakaganda po maglakbay sa oras na ito. Oh, ang malaking pulo. Ay, nako. Talaga naman napakalaki ng pulo ito. Dito na po kami sa Batangas Pier. Ayan. Malapit na po kaming tumaon. So, ayan, sasakay na po ako. <clears throat> Okay, ayan. Babay muna, Batangas Pier. <clears throat> Whew.
So, dediretso po sila ng Maynila at ako po ay idadaan nila sa Tanauan. So, ayan, kami po ay maglalakbay na. Talagang,
Ay, nakakatakot na rin sa may kay doon.
Ayan po.
Doon baga sa sarampahan.
So, kita-kits po tayo sa Tanauan. Ingat kayo, ha. Salamat. Ayan, bumaba na po ako. Maraming salamat. Ingat kayo. Bye-bye. Bye-bye.
Bye-bye.
Ingat kayo. Salamat. So, yun, paalis na po sila, punta na po sila ng Manila. Bye-bye. Dito na po ako sa Tanauan. Ayan, at pupuntahan ko ang kaibigan ko may-ari ng parlor dito. So hanggang dito na lang po muna ang aking pagba-vlog. Maraming salamat.